Considering na naka-login ka na sa inyong R C B C Plus uh, app, ito po yung makikita niyo po sa credit card section. Oh, sa credit card section, dahil mayroon po akong dalawang credit card na binigay si R C B C sa akin. Pero ang ating um, gawing installment ay dito po sa first, uh, actually, uh, second card ko na ito, pero dito sa listahan niya ay nasa first on the list. So, meron po akong fifty thousand na credit limit. So, ito po yung recent transaction ko. Punta tayo sa recent transaction. Ayan. Yun yung recent transaction. Kaso dito sa recent transaction ay nakaano na siya. Hindi na available kasi tapos na natin ginawa doon sa, uh, R C B C digital app. So dito sa R C B C Plus, updated na siya. Hindi na available yung convert to installment. Unlike dito sa baba, mayroon po dito sa baba yung, uh, dalawa pang ano ko, dalawa pang transaction ko or latest transaction. Pero ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang, uh, itsura kung dito nyo gawin sa R C B C Plus. Pero hindi ko ito i, ano, i, i-request ng tuluyan. I-gawa, gawa lang natin ng halimbawa. So, ito na lang dito sa baba. So, convert to installment. Itong five two seven four point seven zero. So, yung thirteen thousand one hundred thirty-five, tapos na natin yun, which is ginawa yung transaction ko with Lifestyles. So, dito tayo sa ano, uh, five two seven four point seven zero. So, ganun pa rin. Ang three months is zero percent ang interest. So, kung pipindutin mo yan, continue, yan po yun. Pero baka magiging ano din to. <laughs> Baka mag, uh, oh, sige. If in case na papasok, walang problema. Para lang may pakita ko sa inyo na ganito ang mangyari sa R C B C Plus. So, yan po. Yan po yung, uh, re-request natin. So, ang wa-, ang five two seven four point seven ay magiging one seven five eight point two three pesos na lang po per month.
Isa sa napansin ko at nagustuhan ko dito kay R C B C Plus, yung bagong app nila, ay yung processing fee dito ay one hundred pesos na lang po. Sa kabila kasi, yung R C B C digital app ay two hundred po doon kapag doon gagawin yung, ah, installment. So, sana ay totoo itong one hundred kasi hindi ko pa na-try ito. Makikita ito sa, ah, next S O E ko. Pero I think totoo po. Hindi po siguro scam tong one hundred lang ang processing fee.
Ah, dito, kung doon, pindutin, i-click, dito, slide naman. Slide to convert. O, sige, gawa na lang natin to ng sample para po may idea kayo na ito po pala ang mangyayari. So, ganyan na lang po.
O, slide natin pa kanan. Slide natin. O, so, ayan na. O, you have converted. Automatic pala dito. Um, ito yung uh, pinakagusto kong uh, features ni R C B C. Kaya paborito ko si R-, R C B C compared sa ibang uh, card. Pero mayroon pang halos pareha nito. Si ano naman, si East West. Si East West naman gagawin ang installment sa ano sa Messenger, which is madali lang din. Ang pinaka gusto ko pagdating sa installment ay si R C B C at saka si East West. Then uh, susunod doon si Union Bank. Kaso kay Union Bank at saka kay uh, B P I, pareho po kailangan itawag po sa hotline. Which is uh, minsan kasi sobrang busy. Uh, hindi ito maganda para sa mga wala pong landline sa bahay, yung tatawag ka sa hotline. Oh, para sa akin, kasi may P L D T kami, kaya natatawagan ko agad. Mas iba, kas, iba pa rin yung tumawag ka gamit ang P L D, P L D T telephone. Gamit po ang uh, uh, hotline nila na toll free sa B P I at saka sa Union Bank. Pero kung cellphone ang gagamitin niyo po sa pagtawag sa kanila, minsan ang tagal-tagal nilang sumagot. So kaya gusto ko pa rin yung ako mismo ang gagawa ng uh, installment, at ang pinaka the best si R C B C at saka si East West. Oh. Si East West sa Messenger, okay, mas mabilis din. Pero dito kay R C B C sa app talaga gagawin. Kaya super ano to si ano R C B C, the best. So yun lang po siguro, sana po may natutunan kayo sa video na to. Kung nagustuhan niyo po, paki-like and share at uh, huwag kalimutang mag-subscribe po sa aming YouTube channel para sa iba't iba pang mga guide namin pagdating po sa mga credit cards. Maraming salamat po. Paalam.